Yeah.
Nakipagbarilan ka naka-brief.
Yes, sir.
Oo.
Yun, paano oo.
Sinong may idea nun? Ikaw ba yun o
Actually, I, you know, I remember that day. I remember the day. Sabi ko, papunta akong taping. Tapos sabi ko, ba't parang iba kutob ko tong araw na to? Sa kotse ako eh.
Oo.
Pero sabi ko, sabi ko parang iba yung call time, parang mas late yung call time today.
<laughs> Mm.
So, ibig sabihin, gabi yung mga eksena. Sabi ko, parang ano eh, it's not the norm. Diba? Dating ako dun sa set, tapos sabi, Jake, may fight scene ah. Sabi ko, oh, talaga ba? <laughs> Sabi niya, pero special yung fight scene.
Oo.
Wow!
<laughs>
Special yung fight scene para sa akin? <laughs> Sabi, sabi niya, oo. Ang ganda ng fight. Pinakita yung fight. Sabi ko, wow, angas ha.
Hmm.
Ganyan, may, may mga rolling. Galing. Tapos sabi niya, pero Jake, eto yung suit mo sa eksena. <laughs>
<laughs>
Pero knowing me, kasi alam, alam ni, alam ni, kilala ko ni Direk Coco eh.
Oo.
Wala akong iniintindihan.
Mm.
Alam mo yung sabi ko, kakatapos lang ng bench noon.
Mm.
And then, alam ko eh, that, that in testament to Batang Quiapo, current sila eh. Kung ano yung nangyayari sa balita, yun agad yung nangyayari rin sa show.
Mm.
Parang nangyayari sa politics at the moment.
Mm.
Yun yung storyline
Hmm.
Mm.
namin, di ba? Flood control, ganyan. Ang nangyari nung, pin- nung nilabas nila yung white na brief na yun,
Oo nga, ba't put ba't
White pa, eh, 'no?
kat, kakatapos
puti?
<laughs>
lang nung bench fashion show eh.
Oo.
Nung nagmotor ako dun sa fashion
Okey.
Oo.
show, ganyan. So sabi ko, ah, mainit pa.
Mm.
Tapos sabi ko, sabi ko naman din, nung pinakita sa akin to, nung pinakita sa akin yung brief, sabi ko, ah, okay. Bibigyan nila akong magandang eksena, pero hindi rin nila gagawin madali para sa akin.
Mm.
But that's me.
Oo.
Sabi ko, give me that thing, suotin na natin to, and let's shoot this thing.
So, hindi ka wala kang sinabing, "Ha?"
Mm.
Walang
Wala, wala
Oo.
walang, "Ha?"
reklamo.
Na
Hindi,
Walang gano'n?
walang ano.
yung reklam, yung sabi ko, the only thing you can do wrong in this sequence is do it with no confidence. Kung gaganon-ganon ka sa set, you're gonna look stupid.
Mm. Mm.
If you're gonna do it, do it to a hundred ten percent full dedication. Diba? So once na sinuot ko na yun, sabi, Jake, robe? What the hell? Throw that robe. Itapon niyo yung robe na yun sa basurahan.
Hmm.
I don't need that thing for the rest of the night.
Mm.
Saka, at the end of the day, sabi ko, bakit? There's two ways of doing this scene eh. Either mahihiya ka na nakabrief ka, or matakot ka sa akin na may tao naghahabol sa'yo, may hawak na baril at nakasuot ng brief.
Hmm.